Okay mga butingting, gawin natin itong heat gun.
Umaandar siya. Pero hindi niya masyadong na ano yung plastic na.
Wala po siyang masyadong init. Ngayon mga butingting, buksan natin siya. Tignan natin kung ano ba ang problema ng heat gun na to. Pero kadalasan mga butingting, pag hindi siya umiinit, yung mga mismong, mismong heating filament niya, putol. Sana ganun nga mga butingting, no? Putol lang sana para magawa natin. Yan po yung housing ng ating filament, yung heating filament po natin. Buka ka lang natin yan, ibuka lang, tapos para malabas natin yung filament. Yan pong spring na yan, yung umiikot na yan, paikot na yan, yan po ang ating heating filament. Ngayon, test po natin kung buo ba ang ating filament na yan. Gamit po tayo ng light tester. Sisimulan po natin yung simula ng ating filament. Doon po natin lagay ang ating tester. Tapos, tignan natin yung dulo niya kung buo ba siya o hindi. Pag umilaw, buo siya hanggang sa ilalim, hanggang pataas, no? Ayun, umilaw. Ibig sabihin, buo siya, no? Yung nakaikot na yan, buo ang kanyang filament. Ngayon, tignan natin yung papunta sa line. Tignan natin kung buo siya doon. Putol siya, maputingting, no? Nakita nyo? Yan, hugutin natin. Naputol siya sa mismong line, kaya hindi na siya umandar. Ngayon, dadagdag po natin magnetic wire po ang gagamitin natin. Makapal po ang ginamit po natin magnetic wire para hindi po maputol. Ngayon, suot na po natin. Tapos yung dulo po niya, mga butingting, dyan po natin itatap yung filament po niya. Hagurin muna natin yung kanyang magnetic wire para matagal po ang kanyang insulation. Pag natanggal na po yung insulation, yun. Pagdugtong na po natin yung magnetic wire at saka yung heating filament. Ayusin lang po natin ang wire para hindi po mag-grounded doon sa housing niya. Okay, tap na natin sa kabila. Hagurin muna natin ang ating magnetic wire para matanggal po ang kanyang insulation. Tapos tap po na natin sa kanyang line. Yung line niya po mga butingting, meron siyang fuse. Doon po natin siya itatap. Ayusin lang po natin ng maayos para maganda po yung contact niya. Ayan mga butingting, okay na. Ayan po yung fuse mga butingting. Ngayon mga butingting, lagay na natin sa kanyang housing. Tapos lock na natin uli yung binuka natin kanina.
Okay, assemble na natin. Balik po natin lahat ng mga gamit niya, mga butingting yan. Importante po yan. Yan po yung magiging ano, di bali, spacer ng ating housing, no? Yung bilog na yun, no? Yung ring na yun, no? Asayusin natin mga wire bago po natin takpan para hindi po naiipit ang mga wire. Tapos, mga butingting, scroll na natin. Lahat po ng mga heat gun, mga butingting, napuputol po talaga yung mga filament nila. Hanapin nyo lang kung saan ang putol. Tiyaga-tiyaga lang. Makikita nyo rin yan. Tapos, okay. Tapos na.
Okay, na natin.
Saksak na natin, mga butingting, kung okay na ba itong ginawa natin. Kuha tayo long nose, mga butingting. Ayan. Tingnan natin kung malulusaw niya yung plastic. Okay, nalusaw na. Okay mga butingting, salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.
Okay na.